Kasalukuyan po na nasa 195 kilometers east ng Tuguegarao City, Cagayan, itong si Tropical Storm Crising. Papalapit po ito sa kalupaan ng ating bansa at meron itong maximum sustained winds o lakas ng hangin malapit sa sentro ng bagyo na 75 kilometers per hour at gustiness or pagbugso na maaaring umabot ng 90 kilometers per hour. Ito ay northwestward na gumagalaw sa bilis na 25 kilometers per hour at dahil po dito ay meron tayong mga lugar na nakataas sa signal number 2 in terms of winds. At kasama po dito yung Batanes, Cagayan, including Babuyan Islands, Isabela, Apayao, Kalinga, northern and central portion ng Abra, dito sa eastern portion ng Mountain Province. Ganon din sa eastern portion ng Ifugao, dito rin sa Ilocos Norte, sa northern portion ng Ilocos Sur. At signal number 1 naman dito sa Quirino Province, Nueva Vizcaya, natitirang bahagi ng Mountain Province, natitirang bahagi ng Ifugao, ganon din dito sa Abra, sa Benguet, sa natitirang bahagi ng Ilocos Sur, sa La Union, northern portion ng Pangasinan, northern portion ng Aurora, at northeastern portion ng Nueva Ecija. Also, bukod po dun sa epekto o sa lakas ng hangin na pwedeng dalhin nitong si Bagyong Crising, ay inaabisuhan din natin yung ating mga kababayan sa western part ng Central and Southern Luzon, ganun din sa western part ng Visayas at Mindanao dahil naman sa hanging habagat. Kaya gusto natin paalalahanan yung ating mga kababayan dito sa Zambales, sa Bataan, Mimaropa, Negros Island Region, Western Visayas, ganun din dito sa Metro Manila, Zamboanga Peninsula, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, at sa natitirang bahagi ng Central Luzon. Tuloy-tuloy pa rin na makakaranas tayo ng maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan.